Good afternoon, mga kasari! Welcome sa tindahan ni Ening. At ngayong hapon ay meron akong isi-share sa inyo na tatlong tips na wag na wag nating gagawin para hindi malugi ang ating negosyo. Ito ay based on my experience, mga kasari. At maraming salamat sa mga nanonood ngayong hapon. At sana ito ay makabigay sa inyo ng kaunting kaalaman at kaunting tips para maiwasan natin ang pagkalugi ng ating negosyo. Kasi yan ay experience ko before nung mayroon akong plasticware sa bayan na nalugi lang, naubos lang yung aking puhunan at hindi na naibalik. So ito, mga kasari, no, ang una-una is ang kailangan alamin muna natin ang ating location kung maganda or nababagay doon sa ating negosyo. Bago tayo magtayo ng ating negosyo, mga kasari, ay alamin muna natin ang location. Sa nangyari sa akin, ito ay ano lang kasi <clears throat> kumbaga nanghinayang kami doon sa pwesto ng computer shop namin before. Kaya hindi namin binitawan at yung gusto ng anak ko, kasi yung computer shop namin before ay yung anak kong panganay ang may-ari. Pero nung umalis siya, nagpunta ng Amerika at doon na tumira, ay gusto niya palitan yung business. Kaya isip kami ng kung anong magandang business. So napag-isipan namin yung plasticware nga. Hindi namin naisip na ang computer shop at ang plasticware ay magkaiba. So ang computer shop, okay lang na medyo looban ang pwesto kasi yun din nga ang hinahanap ng mga bata, yung medyo patago kasi di ba yung iba tumatakas sila <laughs> pag nagko-computer. Ang hindi namin naisip na hindi yun maganda sa plasticware. At saka nanghinayang kami na bitawan yung pwesto kasi nga mahirap maghanap ng pwesto sa bayan kung gusto mo magtayo ng business. So ngayon, ang ginawa namin, napatayo kami doon ng plasticware. So, 'di ba? Sa ano pa lang, sa location pa lang hindi na maganda kasi nga papasok siya at saka malayo siya sa medyo malayo siya sa proper ng bayan, hindi siya kumbaga hindi siya ano ng mga tao, hindi siya kita ng mga tao kung mamimili yung mga tao kasi sa kabila na side, yung kaharap lang nung computer shop namin before ay yung paradahan ng mga tricycle. Pero ano pa yun, medyo lihis pa, hindi talaga nakaharap. So doon kami nagtayo ng plasticware. So kahit nga yung signage namin ay hindi makikita halos sa kalsada.
So, doon pa lang sa location, mga kasari, is palpak na yung aming business. Pero hindi namin yun naisip. Pangalawa, mga kasari, ang ibibigay ko na tips sa inyo na ito ay kailangan, pag maliit lang ang puhunan ay huwag basta-basta magastos. Ang nangyari kasi yung puhunan na ibinigay sa akin is 140,000. Ngayon, nag-isip ako na magpagawa kami ng mga estante. So yung estante talaga is kailangan namin dahil wala kaming mga estante noong computer shop pa lang yung aming <clears throat> business doon. So nagpagawa kami ng mga estante. Okay lang yon kasi estante naman yon, kailangan yun sa tindahan. Pero ang hindi okay doon ay yung nagpapintura pa ako ng bago doon sa pwesto. Kasi yung kulay ng wall is light blue. So gusto ko palitan ng kulay dilaw para medyo maliwanag. Ang hindi ko naisip doon, mga kasari, ay malaking kabawasan doon sa puhunan namin. Ang laki ng gastos ko doon sa pagpapintura ng pwesto na yon. So di ba malaking bawas yun sa puhunan na ipinadala sa akin ng aking anak. Nagpagawa ng estante, nagpapintura. Ang nagastos namin doon sa pagpintura, sa pagpagawa ng mga estante, mga sari, is 20,000. So magkano na lang ang natira ngayon is 120. Ngayon, mag-process pa ako ng mga papel, ng permit, lahat, malaki ang gastos doon. O diba, laki ng kabawasan yun sa ating puhunan. At doon na nag-umpisa na medyo nag-isip na ako, ay ang laki na ng nagastos ko. Paano na lang yung pampuhunan ko? So ngayon mga kasari, tapos na yung pwesto, ready na yung mga estante, mayroon na akong glass na estante. Yung glass na estante, yun yung purpose ko doon, lagyan yun ng mga abubot, yung mga pang school supplies, yung mga headband-headband ng mga bata. Kasi nga yung aking business is halo, plasticware at saka mga school supplies, halo-halo na yon. Ngayon din nag-umpisa na akong mamili, mga kasari. Ito na yung pangatlong tips na kahit dito sa ating sari-sari store, kahit ganito lang kaliit ang ating sari-sari store, wag na wag din natin gagawin kasi malulugi talaga tayo. Bago tayo mamili, isipin muna natin kung ano ang mga mabiling items. Kahit kasi dito sa ating sari-sari store, kailangan natin na mag-isip tayo pag namimili tayo na huwag tayong bumili ng mga hindi fast moving. So parehas lang yan sa tinayo naming business na plasticware. Nung unang pamili ko is ano pa, Maganda pa kasi lahat ng mga plato, lahat ng mga baso, lahat, basta't yung mga basic pa lang na mga paninda, mga school supplies, yun muna ang pinamili ko. So, nag-okay siya. Medyo maganda naman ang unang mga buwan ng aking business doon. Okay pa. Pero nung bandang huli, doon na naman ako nagkamali mga kasari. Kasi namili na ako ng mga mamahalin na mga paninda, gaya ng mga Durabox, gaya ng mga estante na, meron kasing mga estante ako dati na parang kahoy din siya, pero yung kanyang stand is parang bakal. Doon na namili na ako ng mga ganon. So di ba mahal yang puhunan, mahal ang puhunan ng mga ganyan, lalo na yung mga Durabox, di ba? Mahal na ang puhunan ng mga pinamili ko. So doon na nag-umpisa na nag-struggle ang aming business. Yung alam niyo yung mga lamisa na titiklop-tiklop, namili na ako ng mga ganyan. Diba? Parang ano na ako eh, parang sa isip ko, ay maganda to kasi malaki at maganda tingnan sa pwesto kasi may mga ganyan ka na, diba? Parang mukha ng tindahan mo ay sosyal na at ano na, marami na siyang laman na mga malalaking items. Ang hindi ko naisip mga kasari na hindi yun mabili agad, diba? Hindi kagaya sa mga kaldero, sa mga sandok, sa mga plato, or sa mga balde tuloy, <laughs> sa mga timba, yung mga ganyan yung mga paninda ko doon noon eh, yung mga plato na mga melanin, marami niyan. Tapos mga hanger, basta lahat ng mga plasticware, mga dustpan, yung mga ganong paninda ay mabili yon kasi di ba ano lang, maliit lang yung halaga. So nung huli na, yun na, namili na ako ng mga ganon, mga kasari, yung mga mahal na na mga paninda. So hindi yun nabili. Hanggang ngayon, nandito yan sa bahay namin, ginagamit namin kasi hindi talaga yun nabili hanggang sa umuwi na kami dito sa amin, dito sa tindahan ko. Andyan pa yung mga tray, yung mga racks, yung mga ganyan, di ba? Doon ako nagkamali. Kahit naman sa ating sari-sari store, pwede yun mangyari. Lalo na pag bumibili tayo ng mga box-box na mga paninda, di ba? Maano lang, yung pera natin is ma-stuck lang doon, lalo na pag hindi yun fast moving. Kaya yun ang aking tips sa inyo mga kasari, no? Na kailangan talaga sa ating negosyo ay mag-isip talaga tayo. Huwag tayo bumili ng maramihan kasi doon niya na-stock yung pera natin. Kaya ako, dito sa aking sari-sari store, pag yung mga hindi naman fast moving, meron naman akong ganyan na mga paninda pero kaunti lang yung aking binibili. Yung binibili ko lang na maramihan is yung nakikita ko na araw-araw ay binibili ng mga tao. At sana nakabigay ako ng kaunting Kaalaman sa inyo mga kasari, no? Sa based lang yan sa aking experience. Hindi naman kasi lahat ganun ang nangyayari, pero ito ay sinishare ko lang sa inyo kasi gusto ko rin kapulutan ninyo ng aral ang mga nangyayari noon sa aking business na hindi pa talaga ako expert sa pagnenegosyo. Mahilig ako magnegosyo pero yung sinasabi ko na hindi pa ako expert, hindi ko alam kung ano ang pasikot-sikot. Kasi hindi naman tayo nakapag-aral ng about sa business, 'di ba? Hanggang high school lang naman tayo. So, yun ang ating mga experience na kumbaga naka-learn tayo ng lesson mula sa ating experience. Kaya maraming salamat sa inyong panunood. <laughs> I-share ko lang sa inyo mga kasari ang aking experience before. Pero ngayon ay natututo na tayo, 'di ba? Naka ano na tayo eh. Kumbaga naka-learn na tayo ng leksyon mula sa ating mga pagkakamali. Ganun naman talaga, kailangan muna natin magkamali bago natin malaman kung ano ang ating gagawin. So, yun lang mga kasari ang aking tips sa inyo at sana ay nakapulutan ninyo ito ng aral at nakabigay ako ng kaunting kaalaman. At dito ko natatapusin mga kasari ang aking share sa inyo ngayong hapon. Maraming salamat sa panonood at sa mga manonood pa. Maraming salamat sa inyo. At kung bago pa kayo sa aking channel, Tindahan ni Ening, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe ng aking mga video. At pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat! God bless us all! Bye!